Napaka sobrang dami na naman dumayo ng mga bigati nating kainsan. Sakto ang punta nila dahil meron akong mga new arrival dito. Hindi pa nga ako nag start mag live selling. Napaka sobrang daming dumating ng mga pangmalakasan na Levi's kaya lahat ng nagpunta ay hindi na zero. Kaya mga kainsan, panoorin nyo para makita nyo yung mga pangmalakasang Levi's namin dito.
Siguro mga bago.
Opo.
Yes po.
Pero nung inupo ko naman siya, hindi naman.
Okay naman.
Yung hawak ni Sir na Levi's dark blue na yan ay isa sa pinakamabili ko dahil yan ang 501 extended patch button fly. Kaya naman kinuha na ni Sir kasi last one na lang po yan. Balak nga ni Sir kumuha ng maramihan dahil alam niyo naman sa promo natin pag marami, buy 5 get 1 free.
Solid 541 athletic fit soft denim. 999 lang po ito.
Ito na nga yung napili ni Sir na 501 extended patch, napakaganda ng kulay. Ito yung habang naluluma, lalong gumaganda at habang tumatagal, lalong tumitibay. Yan ang mga 501 button fly, pangmalakasan talaga. At syempre, pag sinuot mo, babata ka talaga ng 25 years dyan.
Binigyan ko si Bossing ng pangmalakasang discount. So yon, malalaman nyo na lang po yung discount pag nandito na rin kayo sa Coleens. Dito lang po kami matatagpuan sa Sumacab Este, Cabanatuan City. Po kayo, boss?
Talavera.
Yes. Boss, legit po ba yung Levi's?
Legit na legit.
Ayun. Maraming salamat, boss.
Thank you po. Maraming salamat po kainsan from Talavera.
Bago po. Anong size po kayo, sir? Para po makita namin.
34 hanggang 30.
34 po.
34 si Bossing.
Sige po.
Nakita nyo naman kung gaano kalakas ang Levi's natin. Ano, hindi pa nakakaalis si Sir at may dumating ulit na kainsan na naghahanap ng pangmalakasang Levi's. Ayan na nga, hinanapan ko na sa loob kaso nga lang parang naubos na yung size ni Sir. Kaya hinanapan ko na lang siya ng mga brand new. Waistline 34 daw si Sir, kaso nga lang puro 32 na lang yung stocks ko dito at kakaunti na lang sila.
Puro 32. Thank you po.
Sir, taga saan naman po kayo, sir? San Miguel po?
Taga San Miguel, Bulacan pa nga pala ang ating kainsan. Buti na lang nahanapan ko siya ng 505 na black wash. Sana magustuhan ni boss at lumapat na maganda sa kanya.
Isang only one lang.
Sir, ito po.
505, 33, 30.
Ayan. Isa po na sa nakasale namin yan, sir. Yan, like 30 po yan, sir.
Medyo alanganin nga pala daw ito kay sir dahil size 33 lang. Kaya pinakuha ko na yung 501 namin na size 34 extended patch. At malambot yung tela, stretchable. Tamang-tama sa hinahanap ni sir. Buti na lang at may natira pa akong isang 34 na mega black. Size 34 at length 30. Size 34, length 30. Yan ang hinahanap ng ating kainsan. Extended patch pa yan. Grabe, napakaganda po niyan. Napaka sobrang dami nga namin ipinakita kay sir ng mga pangmalakasan pang 501 pero yung hawak niya talaga na black na yan ay nagustuhan niya na. Kaya hindi niya na binitawan. Gusto niyo bang malaman kung magkano nakuha ni sir yung 501 na yan? So yan ay dating 3.5 dahil naka-follow si sir ay binigay ko na lang ng 3,000. Binibigyan ko talaga ng less 500 basta naka-follow at nag-share ng ating mga videos. Chinecheck namin minsan kung naka-follow ba talaga ang ating mga kainsan at para mabigyan na rin ng pangmalakasang discount. So yun, pag pupunta kayo dito mga kainsan, i-follow nyo muna kami at para malaki yung inyong discount. Kainsan, gusto mo ba makakuha ng libreng Levi's sa amin? Madali lang, mag-abang lang po kayo sa aming live selling at i-share nyo lang ang ating live. Pagkatapos ay magko-comment ka lang ng SD or share dan. Kung hindi ka naman makapag-walk-in dito at sobrang busy mo, pwede ka naman mag-mine sa aking live selling. First to mine basis po tayo, mine plus code. Sa mga brand new lang po namin kayo pwedeng sendan dahil complete sizes po tayo doon. Thanks for watching mga kainsan. Don't forget to like, follow, and share. Bye-bye!
Kainsan, paki-follow na po yung bagong gawa naming Facebook page, Coleens Family Vlogs. At pasubscribe na rin po sa aming YouTube channel, Coleens Family Vlogs din. Doon na po kami mag-upload ng aming daily vlogs at unboxing video. So yun mga kainsan, huwag niyo kalimutan mag-follow at subscribe. Thank you. Bye-bye.